Patuloy na nakakahanap ang armadong puwersa ng Ukraine ng mas epektibong paraan laban sa mga mananakop ng Russia. Nakita natin silang gumawa ng makabagong inobasyon sa militar tulad ng high-speed ballistic missiles, long-range cruise missiles, at artificial intelligence-powered air defense turrets. Hindi lang bagong sandata ang dine-develop ng Ukraine para ipagtanggol ang lupain at harapin ang banta ng Russia. Tiningnan din ng kanilang mga team ang nakaraan. Nagsikap na buhayin ang mga ideya mula dekada na ang nakalipas at gawing makabago sa ika-21 siglo at ginawang nakamamatay na sandata ang teknolohiya mula pa noong Cold War na kahit ang Russia ay walang pag-asang mapigilan. Para maging mas eksakto, ngayon pag-uusapan natin ang tungkol sa mga laser-guided na bala. Para maintindihan paano ginamit ng Ukraine ang teknolohiyang ito sa kanilang pabor, dapat muna nating malaman paano ito gumagana. Gaya ng ipinapahiwatig ng pangalan, ang mga laser-guided na sandata ay gumagana sa pamamagitan ng pagsunod sa isang sinag ng laser para tamaan ang kanilang mga target. Ang tagapagdisenyo ang lumilikha at nagtuturo ng sinag sa mismong puntong target ng operator. Nagbibigay ito ng maliwanag at mataas na contrast na marka sa target na madaling matukoy kahit mula sa medyo malayong distansya ng sensors ng missile at bomba. Pag nakita ng seeker ang marka, nagla-lock ito at kusang ginagabayan papunta sa target. Ang laser-guided na mga bala ay napakatumpak at kayang magdulot ng matinding pinsala sa tiyak na target. Na-develop ang mga ito noong dekada 1960 at ang mga bombang ito ang nagbigay solusyon sa matagal ng problema na kinaharap ng mga pangunahing puwersang militar sa buong mundo. Noon, madalas hindi tumpak ang mga bomba. Ayon sa isang pag-aaral noong 1941 ng militar ng Britanya, isa lang sa bawat tatlong bomber nila ang tumatama ng bomba sa loob ng 5 milya mula sa target. Ibig sabihin, karamihan sa mga bomba ay bumabagsak lampas 5 milya. At kahit pinakatumpak na atake, ilang milya pa rin ang layo sa target. Hindi rin masyadong nagtagumpay ang Air Force ng Estados Unidos. Isang pag-aaral matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig ang nagpakita na kahit gamit ang advanced na Norden Bomb Sight System, mas mababa sa isang katlo ng mga bomba ang tumama sa loob ng 1,000 talampakan mula sa target. Ganoon din ang karanasan ng maraming sandatahang lakas sa mundo. At ito ay problemang kailangang maresolba. Maraming nasasayang na bomba at umaasa lang ang mga misyon sa sandata na kahit na napakalakas at napakaputok ng mga ito, napakaliit lang talaga ng tsansa na tamaan nila ang mga gusali o estrukturang dapat nilang tamaan. Kaya maraming mga military team sa buong mundo ang nagsimulang gumawa ng mga guidance at control system para gawing mas eksakto ang kanilang mga bala. Noong 1968, ginawa ng Estados Unidos ang unang laser-guided bomb sa mundo.
Ang Bolt 117. Hindi ito gaanong nagamit noon o sa mga sumunod na taon dahil ang mga advanced na smart bomb ay nangangailangan ng napakamahal at komplikadong hardware noong panahong iyon. Gayunpaman, habang lumilipas ang mga taon, naging mas madali nang gawin ang mga laser-guided munition at naging mahalagang bahagi ng maraming pangunahing militar sa buong mundo noong dekada 80. Nagsimulang malawakang gamitin ito sa digmaan, gaya ng sa Operation Desert Storm sa Iraq noong 1991 at Operation Allied Force sa Yugoslavia noong 1999. Ang katumpakan at pagiging maaasahan ng munisyong ito ang nagbigay ng mas mataas na bisa kaysa sa nauna, kaya madalas gamitin sa pagwasak ng kuta ng kalaban, mga imbakan ng bala, malalaking kagamitang militar, punong himpilan at spi. Binago nila ang laro para sa mga puwersang gumagamit nito. Nagdala ng apat na malalaking benepisyo sa laban. Una, nagagawa nilang tukuyin ang mga target ng sobrang eksakto at sa totoong oras. Gumagana pa rin sila sa mga gumagalaw na target dahil pwedeng i-adjust agad ang laser designator para sundan kahit magbago ng lokasyon. Dahil dito, kadalasang eksaktong tinatamaan ng mga bombang ito ang kanilang target. Pangalawa, mas epektibo ang mga laser-guided bomb kaysa sa dating dumb bomb. Bago ang laser technology, gumagamit ang sandatahang lakas ng mga taktika gaya ng carpet bombing na pagbagsak ng maraming bomba sa isang lugar para makapagdulot ng pinakamaraming pinsala hanggat maaari. Umaasa na kahit papaano, may ilan sa mga bombang ibinagsak ang tatama sa pinakamahahalagang estruktura at kalaban na asido. Sa pamamagitan ng mga laser bomb, naging posible na magamit ang isang bala lang para gawin ang parehong trabaho na dati ay nangangailangan ng dos-dosenang hindi ginagabayan na mga bala. Pangatlo, ang mga pambobomba gamit ang laser-guided ay mas mura at mas kaunti rin ang panganib. Sa paggamit ng ordinaryong bomba, kailangang ulit-ulitin ng mga piloto ang proseso: lilipad, magpapasabog, babalik sa base, magre-refuel at magre-rearm. Binago ng smart laser-guided bomb ang lahat. Dahil dito, nabawasan ang sorties ng Air Force para makamit ang mga layunin. Ibig sabihin, nababawasan ang oras, gastos, at gasolina na nasasayang. At lumiit ang tsansa na matarget at mapabagsak ng kalaban ang mga piloto at bomber ng air defense. Dahil sa tumpak nilang laser-guided bomb, malaki ang nabawas na panganib ng collateral damage. Karaniwan sa tradisyonal na pambobomba, ang mga bomba ay inihuhulog mula sa libu-libong talampakan o ilang milya ang layo sa target. Nagdulot ito ng di inaasahang pinsala at nadamay ang mga sibilyan. Dahil sa smart bomb, mas madali na lang pumili at tamaan ang target ng di nasisira ang mga kalapit na imprastruktura. Kasabay nito, Kahit na maraming benepisyo ang mga laser-guided na bala, hindi pa rin sila perpekto. Isa sa mga pangunahing kahinaan nito ay ang pangangailangan ng laser designator para ituro ang target. Ibig sabihin, dapat laging may sasakyan o eroplano sa lugar para itutok ang laser sa kalaban. At maraming sitwasyon kung saan ito ay mahirap o halos imposible gawin. Kailangan ding makita ng mga bala ang laser para matukoy ang target. Pero ang usok o ulap sa labanan ay madalas nagpapahirap o nagpapawalang bisa nito. Dahil sa mga hadlang, mas umunlad ang mga sistema ng paggabay, gaya ng satellite-guided bombs na kayang iprogram para tamaan ang eksaktong koordinado. Pero ginagamit pa rin ang laser na bala ng mga pangunahing puwersang militar sa mundo, kabilang ang Ukraine. Ang unang pagpapakilala ng teknolohiyang ito sa Ukraine ay nangyari noong 2019 nang umorder ang Kiev ng ilang Turkish Bayraktar TB2 drones at mga laser-guided na bala, kabilang ang MAM-L mini bombs na may 22 pound 10 kg na warheads at MAMC bombs na mas maliit na may 55 pound 25 kg na warheads. Gumagana ang mga sandatang ito kasama ang TB2 drones na nagtatakda ng laser targeting para tamaan ng mga bomba ang target. Ginamit agad ang mga ito matapos salakayin ng Russia ang Ukraine. Pinatumba ang logistics convoy ng Kremlin noong unang buwan ng 2022 at mga air defense system sa Crimea at Kharkiv at maging sa tanyag na labanan para sa Isla ng Ahas. Noong panahong iyon, mukhang hindi talaga handa ang Russia na harapin ang mga drone na may laser-guided munition system. Habang sunod-sunod tinatamaan ng Turkish TB2 ang mahahalagang target, pinapasabog ang mga barkong Ruso, anti-aircraft, missile launcher, at communication system. Habang tumatagal ang digmaan, unti-unting nawalan ng bisa ang mga dating epektibong sandata, kaya napilitan ang Ukraine na maghanap ng bagong paraan laban sa kalaban. Sa kabutihang palad, maraming tulong ang natanggap nito. Pagkatapos salakayin ng Russia ang Ukraine noong 2022, agad nakatanggap ang Kiev ng maraming precision-guided munitions mula sa mga kaalyado sa kanluran. Kasama dito ang satellite-guided bombs gaya ng French Armament Air Sol Modular Hammers, American JDAMers, at Guided Bomb Unit 39S. Bagaman kadalasang gamit ang Global Positioning System, pwede ring i-configure ang mga bomba para gumana sa laser targeting. Mahalaga ito dahil mas pinipili na ngayon ang Global Positioning System guided na bomba sa modernong military scenario dahil sa kanilang fire and forget na operasyon at mataas na katumpakan. Gumawa ang puwersang Ruso ng Advanced Electronic Warfare System para i-jam ang satellite signal. Dahil dito, hindi na masyadong maaasahan ang satellite-guided na bomba. Kaya umaasa ang Ukraine sa laser-guided na alternatibo sa maraming sitwasyon. Bilang resulta, naging bihasa ang mga sundalong Ukrainian sa paggamit ng laser munitions na nasa kanilang arsenal.
Kabilang na ang American AGIR 20 Advanced Precision Kill Weapon System or Advanced Precision Kill Weapon System, isang high-precision na sistema na gumagamit ng 70 mm Hydra 70 rockets na ginagabayan patungo sa kanilang mga target gamit ang tulong ng mga laser designator. Kaya ng mga rocket na ito tamaan ang mga target sa lupa at airbase. Ginamit ng Ukraine ang katotohanang iyon para baliktarin ang sitwasyon laban sa mga Shahed drone ng Russia ng maraming beses. Noong 2024, nag-deploy ang Ukraine ng laser-guided artillery shells, gaya ng 155 mm7, isang dalawa Copperhead. Muling ibinigay ng Estados Unidos at inilunsad mula sa howitzer na may abot na 16 na kilometro. Ang malaking problema sa karamihan ng mga sistemang ito ay pareho pa rin ng isyung kinaharap ng laser-guided na teknolohiya mula pa noong ito'y nilikha. Dapat laging may sasakyan o sistemang nagtuon ng laser sa target. At sa harapan ng labanan sa Ukraine, handa na ang mga nakatutok na air defense systems na punuin ang kalangitan ng mga interceptor missiles. Kung may lumapit na jet o bomber, hindi kayang magtagal ng mga eroplanong Ukrainian sa saklaw para ituro at bantayan ng laser ang mga target habang bumabagsak ang bomba. Sa gitna ng tila di masolusyonan na problemang ito, maraming malalaking puwersang militar sa buong mundo ang maaaring sumuko na lang sa paggamit ng mga laser-guided na sandata at subukang gamitin na lang ng husto ang iba pang mga bala na mayroon sila. Pero hindi ang Ukraine. Natuto ang mundo na malikhain at angkop sa anumang sitwasyon ang sandatahang lakas ng Ukraine mula nang magsimula ang digmaan. Kahit sa harap ng tila imposibleng mga pagsubok o napakalaking balakid, nakakahanap sila ng paraan para mabuhay at magtagumpay. Nang pag-aralan ng mga inhinyero militar at tagaplano ng taktika ng Ukraine ang sitwasyon, agad silang nakaisip ng matalinong solusyon. Alam nila na hindi posible para sa malalaking eroplano na manatili sa loob ng saklaw ng matagal upang magpakawala ng mga laser-guided na bomba nang hindi inilalagay sa matinding panganib ang mga eroplano. At hindi nila kayang isugal iyon. At baka mawalan pa ng mamahaling jet at bomber, lalo na kung iisipin na maliit lang ang Air Force ng Ukraine. Pero paano kung may isang bagay na kayang lumipad din, pero mas maliit at hindi kasing halaga, na maaaring gamitin para sa parehong layunin? Halimbawa, isang bagay tulad ng drone. Napatunayan ng Ukraine na nangunguna sila sa mundo sa drone warfare sa laban nila kontra Russia. Hindi lang nila nadepensahan ang sarili laban sa mga drone swarm ng Kremlin gabi-gabi, kundi nakabuo rin sila ng epektibong estratehiya sa drone attack.
na ginamit para sirain ang mga asset ng Russia at mahahalagang imprastruktura gaya ng oil pipeline, refinery, imbakan ng bala at paliparan. Ang paggamit ng drone bilang laser designator ay patunay ng inobasyon ng mga Ukranyano at nakakatulong sa paglutas ng maraming problema. Mas mura, mas maliit, mas mahirap tamaan, at mas madaling paramihin ang mga drone kaysa sa karaniwang laser guidance system o sasakyan. Maraming lokal na developer ng depensa sa Ukranya ang abala sa paghanap ng paraan para maisama ang laser designation system sa kanilang unmanned aerial platform. Ang FRDM ay kabilang sa mga kumpanyang ito at noong Hulyo 2025 opisyal na inaprubahan ng Ministry ng Depensa ng Ukranya ang kanilang unmanned aerial vehicle based laser guidance solution. Ang sistemang ito ay gumagamit ng 14 na libra, 6.5 kilo na laser targeting module na nakakabit sa R-34 quadcopter drone. Hindi ginawa sa Ukranya ang laser targeting module, pero tugma ito sa pangangailangan ng Ukranya. Binubuo ito ng isang designator na siyang naglalabas ng laser, pati na rin ng optical set para makita ang target at makabagong software para subaybayan ito. Pagdating sa kakakayahan, kaya ng sistema na tamaan ang mga target hanggang 5 kilometro o mahigit 3 milya ang layo dahil sa 70 millijoule na laser beam nito. Gayunpaman, maaaring maapektuhan ito ng alikabok, ulap at masamang panahon. Kaya dapat mag-adjust ang mga operator ayon sa lagay ng panahon. Ginagamit ng puwersang Ukranyano ang mga drone para tumulong sa guided bomb airstrike at tumpak na pag-atake ng artilyeriya. Si Anton, kinatawan ng FRDM, ang nagpapaliwanag kung paano ito gumagana. Ang mga sistemang ito ay nagsisilbi para sa parehong Air Force at mga unit ng infantry na sinusuportahan ng mga sasakyang panghimpapawid. Ang infantry unit ay nagpapalipad ng drone na may kagamitan. Tinutukoy ang target, nakikipag-ugnayan sa sasakyang panghimpapawid at nagsasagawa ng atake. Hindi lang helicopter ang tutok namin, pati Joint Direct Attack Munition at mga drone na may pampasabog. Ang mga bala ay dapat tumugon sa pamantayan ng NATO. Maraming ganitong uri ng pampasabog sa buong mundo. Tulad ng sabi ni Anton, napakaraming laser-guided na pampasabog ang kasalukuyang nakaimbak sa iba't ibang bansa ng NATO. Dahil gustong tumulong ng alyansa sa Ukraine, posible pang magpadala ng mas maraming sandata sa Kiev sa hinaharap. Mabilis at matalinong tinutulungan ng drone-based laser designator ang mga ito sa pagtukoy ng target. Ayon kay Vadim Yunik, Chief Executive Officer ng FRDM, ang paggamit ng drone sa pagmamarka ay mas episyente kaysa sa fighter jet o bomber. Mas mura rin ito. Ang mga teknolohiyang laser guidance na na-develop sa Europa hanggang ngayon ay mahal. Layunin naming gawing abot kaya ang mga teknolohiyang ito.
Kailangan ngayon ng Ukraine ng marami sa mga sistemang ito. Tulad ng anumang bagong sandata o sistema, kakailanganin pa rin ng oras at pagsisikap para sanayin ang mga sundalo ng Ukraine na gamitin ng epektibo ang mga drone na ito. Tatlong tao ang kailangan sa crew: dalawang piloto at isang laser operator. Mahalaga ang bilis para sa tagumpay ng misyon, na karaniwang tumatagal ng 35 sa 40 minuto. Hindi lang FRDM ang kumpanyang depensa ng Ukraine na gumagawa ng ganitong mga proyekto. Isang tagagawa ng fixed-wing reconnaissance drones na di nagpakilala ang nagsabi sa Ukrainska Pravda na nag-integrate sila ng laser guidance system sa isang unmanned aerial vehicle na gamit na ng artillery team ng sandatahang lakas ng Ukraine sa frontline. Gumugol ang kumpanya ng halos 2 taon sa paggawa ng sistemang ito at araw-araw itong napapakinabangan ng Ukraine sa mga frontline. Habang nagpapatuloy ang digmaan, asahan nating mas gagamitin ang bomber drone na may laser guidance system at naglalabas ng mini-bomba tulad ng Turkish MAMC na ginamit ng Ukraine noong 2022. Kayang burahin ng mga drone na ito ang mga ari-arian ng Russia agad-agad. At maraming proyekto ng ganitong uri ang kasalukuyang ginagawa habang tayo ay nag-uusap. Bukod dito, may ilang kumpanyang pangdepensa sa Ukraine na gustong isama ang teknolohiyang laser sa mga first-person view drone. Papayagan nitong mag-lock at umatake ang mga drone gamit ang laser kahit hindi mapigilan ng elektronikong pandigma ng Russia. Isa sa mga kumpanyang ito ay ang Dwarf Engineering na nag-upgrade ng kanilang first-person view guidance module para umatake sa laser-targeted na mga target. Sabi ng development team, may ilang benepisyo ito sa labanan. Gaya ng paliwanag ni Vladislav Piotrovsky, ang co-founder at executive director ng Dwarf Engineering, ang target ay tinutukoy ng isang reconnaissance drone. Bentahe ng paraang ito, kayang umatake ng drone na may laser sa target mula 3 kilometro. Automatikong tinatamaan ang mga ito at hindi apektado ng electronic warfare. Kung walang laser, limitado sa 400 hanggang 800 metro ang auto-targeting ng drone. Nakipag-collab ang Dwarf Engineering at M-Fly mula Ukraine para likhain ang sistema. Gumawa ang M-Fly ng espesyal na optical module na gimbal para sa reconnaissance drone. Ito ay nilagyan ng camera, thermal imager, at laser target designator. Nagbibigay ito ng tatlong magkakaibang paraan para iscan ang paligid, tukuyin ang mga target, at i-lock ang mga ito. Sa pagsasama ng mga camera at tracker ng M-Fly at ng autopilot guidance systems ng Dwarfs Engineering, Kaya na ngayong magpalit at tumarget ng mga laser-designated na lokasyon ang mga drone sa huling bahagi ng kanilang paglipad. Ang pinakamagandang bahagi ay nasubukan na ang sistemang ito at handa na itong gamitin sa labanan. Ayon kay Piotrovsky, nagsagawa kami ng serye ng mga pagsubok, tapos na ang integration at ngayon ay pinapakinis na lang namin. Nagsimula na ang trabaho para sa mga unang padala. Mas maganda kung mas marami ang kayang gawin at ilunsad ng Ukraine na mga highly precise na sistema na matibay sa electronic warfare tulad nito. Dahil tumataas ang pangangailangan para sa mga precision strike sa mga frontline at sa iba pang lugar. Nauubos na ang bala sa maraming lugar para sa magkabilang panig. At ayaw ng Ukraine magsayang ng marami. Pagtumba ng target gamit isang bala kung sapat na. Mas mapapadali ng drone at laser-guided bomb ang pagsira ng mga sundalo ng Kiev sa mga target. Kasama rito ang mobile targets gaya ng mga Russian tank, armor, at fixed targets tulad ng command post, storage facility, at mga nakaparadang sasakyan. At hindi mahalaga kung gaano karaming electronic warfare measures ang mayroon ang Russia sa lugar o kung anong mamahaling radar at air defense system ang kanilang itinatayo. Halos hindi nila mapigilan ang laser-powered fixed-wing drone at bomber unmanned aerial vehicle ng Ukraine sa pagsindi ng ilaw at pagsabog ng ari-arian ng Kremlin. Hindi lahat ng laser-guided munition ay makapangyarihan at hindi rin ito ganap na solusyon. Nagdadala sila ng malalaking benepisyo, pero may ilang kahinaan din, tulad ng nabanggit na kahinaan nila sa masamang kondisyon ng panahon. Gayunpaman, mas nagiging mahalaga sila sa kakayahan ng Ukraine sa digmaan. At magandang halimbawa ito ng kakayahan ng Kiev na gawing moderno ang lumang teknolohiya o simpleng armas. Panoorin ang video para malaman kung paano ang Martlet Missile, isang laser-guided na sandata, ay kamakailan nagbago ng takbo ng digmaan sa Russia at Ukraine, na nagbigay kay Kiev ng malaking kalamangan sa lupa at himpapawid. Kung gusto mo ng mas malalim na pagtalakay, tingnan kung paano paulit-ulit na bigo ang Russia na makuha ang teritoryo at mga layunin nila. Panoorin ang 19 minutong talakayan sa mga kapalpakan at pagkatalo ng Kremlin sa digmaan hanggang ngayon. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe din sa aming channel para manatili kang may alam at updated sa lahat ng pinakabagong balita at mga kaganapan mula sa frontlines ng Ukraine.